Mga exercise ng temporomandibular joint syndrome, ang pananakit sa panga, sa leeg, sa mata at tenga. Madali lang natin gawin. Ito ay para din sa dementia, kung maging smart ang inyong memory. Iipitin ninyo ang pangalawang daliri, pangatlo, apat at panglima dito. Iipitin yung ganyan ng 5 minutes. After 5 minutes, tatanggalin na natin. Ito naman ang ipitin nyo, itong hinlalaki, ng 5 minutes din. So, 10 minutes ang total. Lipat tayo dito sa kanan. Ipitin din ninyo itong apat na daliri. After 5 minutes, alisin. At ito naman ipitin natin itong hinlalaki for 5 minutes. So, ang total ay 20 minutes. 10 minutes dito sa kaliwa, 10 minutes sa kanan. Ang total ay 20 minutes. Gawin ninyo araw-araw at bubuti ang inyong pakiramdam kung meron kayong problema sa panga, sa inyong liig, sa mata at sa tenga. Maging ang memory loss kung meron kayong dementia, ito ay nakaka-improve ng memory. Kung meron tayong bronchitis, iniihip tayo ng ubo, hindi gumaling-galing ang ating ubo, meron tayong infection sa ating lalamunan at sa ating baga, ito ang ating gagawin. Dito sa kaliwa, i-press natin ang thymus laban sa ating infection. Press steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5, release. Press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Ang isusunod naman natin ay ang ating solar plexus. Press steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5, release. Press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. At ang adrenal gland dito, press steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5. Release, press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. At ang pinakahuli ay ang ating lungs or baga dito. Press steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5, release. Press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Apat na reflex special area sa ating kamay para sa ating bronchitis na hindi gumaling-galing dahil sa infeksyon.
Pagkatapos natin gawin, lipat tayo dito sa kanan. Gagawin natin ulit ang thymus. Dito, press 1, 2, 3, 4, 5. Release, press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Ang solar plexus, press steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5, release. Press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Ang adrenal, press steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5, release, press ulit. Ikot. 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5, release. At ang pinakahuli ay ang ating lungs or baga. Press steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5. Release, press ulit. Ikot. 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Gawin din natin dito sa kanan ang thymus, ang solar plexus, ang adrenal, at ang lungs or baga for 5 minutes. 5 minutes dito, 5 minutes sa kaliwa. So 10 minutes ang total. Gawin natin ito araw-araw, pwede sa umaga, sa hapon or gabi, once a day. Gawin natin ito araw-araw hanggang sa mawawala unti-unti ang ating bronchitis, ang pag-uubo ng matindi at hindi gumaling-galing hanggang sa mawala at gumaling ng husto dahil sa power of energy sa reflexology.